Ang Tagbilaran City, na ngayon ay kabisera ng lalawigan ng Bohol, ay may makulay na kasaysayan na nagsimula noong panahon ng mga Kastila. Pagkakatatag bilang bayan noong Pebrero nine, seventeen forty-two, pormal na itinatag ang Tagbilaran bilang isang hiwalay na bayan mula sa Baclayon. Ang paghihiwalay na ito ay isinagawa sa ilalim ng pamumuno ni Gobernador Don Francisco Antonio Calderón de la Barca, Gobernador ng Visayas. Ang bagong bayan ay ipinangalan kay San Jose at naging sentro ng pamahalaan at relihiyon sa rehiyon. Pagiging lungsod. Matapos ang higit dalawang siglo, noong Hulyo nineteen six, naging lungsod ang Tagbilaran sa bisa ng Republic Act Number sixty na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ang batas na ito ay isinulong ng tatlong kongresista ng Bohol, sina Natalio Castillo, Jose Zafra at Teodoro Galagar. Mga makasaysayang pangyayari. Ang Tagbilaran ay kilala rin sa makasaysayang Sandugo o Dugoan, isang kasunduan ng pagkakaibigan sa pagitan ni Datu Sikatuna at Miguel López de Legazpi noong fifty-five. Ito ang kauna-unahang kasunduan ng pagkakaibigan sa pagitan ng mga Pilipino at Kastila. Kasalukuyang kalagayan. Sa kasalukuyan, ang Tagbilaran ay isang urbanisadong lungsod na may populasyong one hundred four thousand nine hundred seventy-six ayon sa twenty twenty census. Ito ay sentro ng komersyo, edukasyon at turismo sa Bohol at kilala bilang City of Peace and Friendship. Thanks for watching and don't forget to subscribe to my YouTube channel.